Yung mga kamatik, magandang magandang umaga. Yung mga kamatik, ipapakita ko sa inyo mga kamatik yung mga ginawa kong mga tela mga kamatik. Ito, colorful mga kamatik. Yung mga kamatik, mga tela yan. Yan, violet, red violet, red black. Ito naman na uh, rainbow. Yan. Colorful yan mga kamatik. Yan mga kamatik, mga tela yan. Saka yan. Yan mga kamatik, ma meron pa dito. Yan. Yan mga kamatik, puro tela yan. Papakita ko sa inyo mga kamatik yung mga kulay niyan. Tsaka forma. Ito. Red, green, ay black, green mga kamatik, saka orange. Tela yan mga kamatik. Ayan. Colorful mga kamatik. Tela rin yan. Yan mga design na yan mga kamatik. Yan mga kamatik, tela yan. Ito pa mga kamatik, eh, iba-ibang design yan. La, lahat yan mga kamatik, puro tela. Ito violet, black. Yan mga kamatik, red, green yung pinaka ano niya. Orange, blue. Uh, apat na kulay. Yan mga kamatik, green, red, black. Ayan mga kamatik, mukha. Ayan. Malupitan yan mga kamatik, matibay na klase yan. Ayan mga kamatik, nakita nyo na, mga detail yan.
Ayan mga kamatik. Daming kulay yan mga kamatik. Puro detela. Siguro nasa trenta pa lang ito mga kamatik na puro detela. Gagawa tayo ng mga kahit na limandaan peraso. Itong detela natin mga kamatik. Ayan mga kamatik, bababa natin. Ayan. Napakaganda yan mga kamatik, mga detela natin. At marami pang iba mga kamatik. Ayan mga kamatik, bali lahat yan mga kamatik, puro detela. Yan ang fighter na puro detela natin mga kamatik, pinakita ko na sa inyo para, ayan. Napakaganda yan mga kamatik at matibay na klase. Malakas ang hangin, pwedeng pwede yan, wag lang sa mahina. Pagka mahina ang hangin mga kamatik, di mo mapapaangat yan. Kasi pagka pinalipad mo sa mahinang hangin yan, lumalabas lang yung hangin dito sa likod. Kaya hindi niya makalipad ng mataas yan. Pero pagka plastic yan, kahit mahina hangin, lipad ka agad. Pero may ginawa naman akong mga plastic, mga kamatik, para meron kayong pagpipilian. Pero para sa akin, maganda yung detela pagka malakas hangin mga kamatik. Ayan mga kamatik. At napakatibay pa nito. Dahil bawat gilid nito mga kamatik, uh, meron siyang tali. Kahit ilang taon mo pa ito gamitin, hindi masisira. Ayan. Ito, napakaganda nito mga kamatik. Colorful. Ayan mga kamatik.
Ayan mga kamatik, bali pagka lipad to, akala mo butterfly kasi may palawit pa siyang ganyan. Ayan. Akala mo butterfly yung kanyang lipad. Ayan mga kamatik. Yan ang mga fighter natin na ditela. Kaya ngayon mga kamatik, gagawa pa ako niyan para pagdating ng summer, larga lang tayo ng larga at benta na tayo ng benta. Yan ang business ko mga kamatik pag summer sa Saranggola. Simple lang pero kailangan din yan mga kamatik. Ika nga sabi nila, pagka may talent ka, huwag mo itabi. Ipakita mo mga kamatik. Kung may kaalaman ka rin mga kamatik, pwede mo rin i-share para meron din malaman yung mga tao mga kamatik. Lalo na mga bata para alam din nila mga kamatik. Hindi lang ikaw lang nakakaalam. Share mo rin yung kaalaman mo mga kamatik. Katulad ko mga kamatik, sinishare ko lang din mga kaalaman ko at para matuto din naman iba. Yan mga kamatik, simple lang disenyo na ito. Mga detela. Talagang malupitin to pagka lumipad mga kamatik. Ayan. Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung mga gawa kong detela. Hanggang dito na lang. Si Duka Matik, mga kamatik. Ayan. Salamat mga kamatik. Ayan, marami tayo option. Kung sa plastic, ayan. May plastic tayo mga kamatik. Ayan pa. Pero ito mga detela, medyo kamahalan lang mga kamatik. Kasi mahal yung tela niya.
Kaya mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Si Duka Matik, salamat.